At sa araw na nga na ito ay pupuntahan natin yung sinasabi nating Bhaja Caves na nakita natin noon nung umakyat tayo sa fort. Natatandaan niyo yon? Maaga nga tayong umalis ng bahay para maaga rin tayong makarating sa lugar at para konti lang din ang tao. Mas maganda kasing puntahan yung place na yon kapag konti lang ang tao, yung kayo lang talaga. 9 a.m. ang bukas nung cave at 25 rupees ang entrance for the Indians at 200 naman for the foreigners. Di ba ang laki ng diferensya? At mayroon nga tayong 445 steps na aakyatin. At dahil nga ako ay may OCI or Overseas Citizen of India, ang babayaran ko lang ay 25 rupees, di ba?
So, malapit na rin tayo. Hiningal ako dito talaga. Tingnan mo gaano kataas. Ayan. Diba? Nakakahingal.
So pagkatapos nga ng 445 steps ay nakarating na nga kami dito sa taas sa harapan niya. Kaso, ito naman ay sarado dahil nga under repair. Ayan. So ito ay nandito na nga kami sa gate. Ayan. So ipinasok ko lang yung aking cellphone. Kung nakikita nyo yung mga kawayan na yan, so under repair talaga tong Bhaja Caves na to. Pero ang ganda niya, di ba? Sulit na sulit sana kung makakapasok sa loob. Itong Buddhist excavations dito sa Bhaja ay makikita mo ang sunod-sunod na maliliit na pinakaunang Hinayana o Theravada caves at ginawa ito 2nd century BC to 1st century AD. At binubuo ito ng 29 excavations o hukay at marahil ito na ang pinakamatandang Buddhist religious centers dito sa Deccan. Kaya ito ay makabuluhan sa development of caves architecture. The principal excavation at Bhaja ay Chaitya. Dito sa Bhaja Caves ay may 12 na inscriptions sa iba't ibang kuweba. At ang nakakamangha na katangian o nakikita dito ay sa grupo ng mga kuweba ay ang cluster of stupas. The stupa is a plain conception in two simple parts consisting of a cylindrical base supporting a tall domical body with a railing final. Bhaja Caves are protected as national monument by the Archaeological Survey of India. Hanggang dito na lamang. Salamat. Bukas ulit.